Ito pong ating flag ceremony at lalo na ito pong ating gagawing bisita bayan dito po sa bayan ng Orani ay nakatuon sa ating pong mga kabataan. Kaya po bilang third edition ng ating Bisita Bayan, naisip po natin na bigyan ng alokasyon sa oras at lalo na pagdating po sa resources ang ating pong mga kabataan. At dahil nga po mga kabataan ang ating pong gustong matutukan sa Bisita Bayan ngayong taon, nararapat lamang na magkaroon po ng magandang dialogue. No, kaya pagkatapos po ng ating flag ceremony, magkakaroon po ng ilang pang mga speakers para mapakinggan ang ating pong mga kabataan tungkol po sa mga hinaharap na mga pagsubok, mga programa na gusto po nilang implementa dito po sa bayan ng Orani. So muli po, maraming maraming salamat. Mabuhay ang bayan ng Orani. Happy 311th anniversary. Maraming maraming salamat po.